and decision making ay ngayong araw na ito. Hindi siya tanong noong na dated twenty twenty-one. The question on the capacity and the decision making uh, capacity of the President is dated November, ano date ngayon?
Twenty-five.
No, November, is dated November twenty-five, twenty twenty-five. Therefore, the drug test must be taken November twenty-five, twenty twenty-five. Kasi ngayon yung tanong, hindi naman ang tanong nung twenty twenty-one eh. Hindi na dated twenty twenty-one yung tanong. Ang, ang sinasabi ni Senator Imee, kailan ba yun? Siya nagsalita? Last Sunday?
Sunday.
Oh, last Sunday yun. That is the date. Alam, mahilig lang kasi yung palasyo pa na i-gaslight yung mga tao at ilihis uh, yung uh, usapan.
Maybe may payo ka ngayon sa gobyerno kasi nga nagkakagulo na, laganap ng corruption. Baka may payo ka, wise advice.
Ayoko nang magpayo sa kanila kasi ano, nakikita naman natin na wala silang sinseridad eh, para sa taong bayan. Uh, ayoko na magbigay ng payo sa kanila kasi kitang-kita na na wala silang sinseridad sa kalagayan ng taong bayan at kung saan papunta ang ating bayan.
Pero,
Mo mas pahalipay sa kapal.
Sa December twenty-five? Oh yes, oo.
Padayon siya.
Ano dili?
Ay, so first part daw na P R R D, di ba worry sila ma'am.
Oo, oo, oo. Um, ang pahalipay sa Taal, there were years na wala si uh, former President Duterte nag-attend sa pahalipay sa Taal, pero naa gihapon. The only year na walay pahalipay sa Taal was during COVID. Uh, kay dili gyud mosugot ang uh, health sector at the time. Uh, but um, whether or not naa didto ang personal attendance ni former President Duterte, magpadayon gihapon ang uh, pahalipay sa Taal. Uh, it is a tradition uh, ng pamilya na magbigay kasiyahan sa ating mga kababayan uh, during Christmas Day. Wala na kayong tanong?
Meron po, yung ano, kung mahapon na.
Oh, sige, ano?